Ulit.
Moreno, Chinito, maraming nagsasabi, si Michael Sager ba yun? Ah, ang tinutukoy ni Jillian.
Actually, ang dami po nag-iisip na siya. Pero masasabi ko po, ang tinutukoy kong crush na to, actually, hindi siya ganun ka-moreno. Hindi ko na-clear yun. And naka-work ko yung crush kong to sa Abot Kamay. <laughs>
<laughs> Ayoko magsalita. <laughs>
Nabulong ko kasi kay Tito Boy!
Dahil ako po'y nangako, ay pinaninindigan ko ang aking pangako.
Kung sino.
But it's important. Gaano, ah, di ba, sabi mo nga kanina, it's important while we work, merong inspirasyon, may kilig, kailangan din natin yan.
Opo. Yes. Opo.
Ah, kanina may minention ka, which is a very strong phrase, you know, that work, work-life uh, situation.
Opo.
Sometimes it's balance, you know. Kailangan yun eh, di ba?
Yes po, Tito Boy.
When was the last time you talked to Crush? Holidays?
Holidays. Opo.
Holiday, holiday season.
So, nagbatian ng Merry Christmas. Tas medyo may I miss you. Ganun lang. Pero,
<laughs> Nakakilig.
opo. Pero, wala eh.
Yeah, pero dadating yon. twenty twenty-five is just starting. Meron din mga nagsasabi, ikaw ang patron saint pag ang pinag-uusapan po ay serbisyo para sa mga fans. Talk about how your relationship is with your fans.
Okay, so ang fans ko po kasi, I view them as friends, as family.
Aha.
So, kumbaga po, like last time, nagtitaping po ako sa Abot Kamay. Meron pong isang lola na naka-admit po sa hospital. So talagang, nag-aano po talaga ako, feeling ko doktor ako kasi pinupuntahan ko po sila sa mga rooms nila, kinakamusta ko sila. Kasi gusto daw po nilang makita si Doktora Annalyn, makita po ako. So mga ganun po, I really make time for them. And uh, like last time po, uh, nag, nag-mall show po ako, kumanta ako. Ang dami ko po mga bracelets, isang buong arm. Ganun po talaga. Tapos meron sila mga ginagawang drawings for me na tinatabi ko talaga sa bahay.
And we realize na dahil sa kanila nagagawa natin ang ginagawa ng isang artista, di ba?
Yes po.
And I'm sure susuportahan po natin ang My Ilonggo Girl.
Yes po.
Uh, anong favorite phrase mo sa Ilonggo?
Thank you. Um, so ito lang po yung medyo nakabisado ko eh. Sorry po sa accent ko ah, hindi ganun kaganda. Pero parang manamit ang batchoy dire. May ganun po.
Oo.
Yes.
Dahil sa kwento po, uh, si Tata ay nagbebenta ng napakasarap na batchoy.
Opo. Nagluluto po siya ng batchoy. Magaling siyang cook. Which is, yun din po ang hindi ako. Hindi ako yun. Hindi ako magaling magluto.
But that's what an actor is all about, di ba?
<laughs> Yes, opo.
Imbitahan natin ang lahat na maging bahagi.
Ayan, sana manood po kayo ng My Ilonggo Girl. January thirteen po yan, twenty twenty-five! Happy New Year po sa inyo! After po yan ng May Batang Riles. Ayan, opo.
Congratulations.
Thank you po.
Flowers for Jillian.
Thank you po, Tito Boy.
Ayan. Halimbawa andyan, nanonood si Crush sa atin ngayon. <laughs> Anong sasabihin mo, Jillian? <laughs>
Uh, Happy New Year. Hope to see you soon.
Oh, di ba? <laughs> Biglang tumahimik.